I'm going to work. Medyo masama ang panahon. Kaya maaga akong aalis. So, it's 3:20 p.m. dito sa Rockville, Maryland. So, I'm a traveler nurse. Kaya kailangan ko magbiyahe ng maaga kasi mas snow ang daan. Kasi magta-travel pa ako mga 1.5 hour. Kung hindi traffic or kung hindi ganito kasama ang panahon, baka mga kaya kong kunin ng 1 hour lang. Pero dahil masama ang panahon, kailangan kong umalis ng maaga. Yung hospital na pinagtatrabahan ko is another city. So malayo siya dito. 55 miles away. Okay. Kaya pa ba? Kaya pa ba ng gasolina ko? So 55 miles away yon. Tingnan natin. Okay, meron pa akong 225 miles to empty. Kaya kaya pa ng back and forth. Ay, bismillahirrahmanirrahim. So, dito ako nagtatrabaho. Yan. Ayan, so, kaya. Darating na doon ng 4:30. 1 hour travel, 54 miles. Pero, siyempre, pangit ng weather ngayon.
Head southeast, then turn left.
Kaya, dapat mabagal lang tayo. Safety first. May umasa sa atin. Okay. Kailangan naka-snow mode tayo. Ayan. Okay. Snow mode. Dito sa US. Pag snowy yung city na pupuntahan nyo, yung area na titirahan nyo, kailangan all-wheel drive ang sasakyan nyo. Merong snow mode, rough road. Ayan, mga ganon. Kasi delikado. Delikado po ang snow. Tingnan nyo yung daan. Icy road. <clears throat> So ganito hanggang makarating ako doon sa pinagtatrabahuan ko. So mabagal lang ang takbo natin ngayon. 60 miles per hour, equivalent ng 100 km per hour dyan sa atin. Hindi ko naman pwedeng babaan kasi baka magalit yung nasa likod ko. Safe na yan. Mabagal na yan sa expressway. Sa expressway na to. So lagi ako nagdadagdag ng 5 <laughs> sa limit. Hindi naman pwedeng mabagal. Tingnan mo yung mga kasabayan ko, mabibilis silang lahat. Daan dito sa US. Doon sa kaliwa, yung pinakaliwa, mabilis yan. Yan yung fast lane. After nun, yung medyo mabagal. Ito yung pinaka-safe para sa akin, yung mga sa third lane. Malapit sa slow lane at saka sa exit lane. Ayan. So, bagalan lang natin ang takbo. Ayan ang daan. Ayan yung paligid.
So naka-cruise control lang ako para mas safe. Hindi na natin kailangang, actually, yung sasakyan ang nagda-drive, alalay lang yung kamay, but kailangan lang lagi yung kamay mo sa manibela kasi mawawala yung automatic cruise control niya. Yan, siya na magba-brake. Sinet ko lang siya sa 60 miles per hour. So kung nagda-drive ako ng malayo at para masigurado ko yung speed ko, sineset ko yung sasakyan sa 60 miles per hour. Sineset ko siya sa speed limit. Inaalalayan ko lang. So pag naka-cruise control, karamihan sa mga sasakyan ngayon is may cruise control na. So pag naka-cruise control siya, yan, para na siyang, yan, ano yun, Tesla. Eh, hindi ka na maggagas. Kung merong sasakyan sa harap mo, kusa siyang magbe-brake. Kung nakaset siya sa tatlong sasakyan apart, yan yung cruise control ng Toyota. So pero kailangan mo pa rin hawakan ng manibela kasi after ilang segundo gaganon siya, magsasabi siya "Hold the steering wheel." Pero actually siya yung nagda-drive. Tingnan nyo. Ayan. So pero after mga ilang minutes, hindi ko siya hinahawakan, hindi rin ako naggagasolina. Ayan, mag-ano siya, hold the steering wheel. Ayan. So para sa akin, mas safe to, lalo na yung pag naantok ako, minsan nakakaantok. So para dobleng safety o dobleng ingat na siguradong nasa lane ako, ginagamit ko yung cruise control lane sa long distance. Ayan, sobrang ma-ice. Kailangan mo rin ng defroster, yung lalagay mo dun sa wind washer mo is defroster para kasi naninigas yung salamin. Dito sa US, maraming opportunity, maraming trabaho. Pag ikaw ay nurse, marami kang pwedeng pasukan pag-aagawan ka ng mga facility or mga hospital. Ako po, nung dumating ako dito, dati akong agency nurse, pero hindi nagkakasya yung <laughs> sahod ko sa mga gastusin. Hindi lang dito sa US, siyempre kailangan mo rin tumulong sa pamilya mo sa Pinas. So nag-buy out ako or nag-breach ako ng contract, but the downside is meron akong utang sa agency na kailangan ko bayaran per month. Pero I do the math, mas malaki pa rin yung kikitain ko pag hindi ako agency staffing nurse kasi meron akong freedom na mag-overtime, pumasok sa ibang hospital at mamili ng employer, mamili ng salary na gusto ko. So, na qualified ako. Right now, isa akong traveler nurse so far, nakaka-sustain yung sahod ko kasi ako pa lang ang nagtatrabaho.
Medyo okay yung sa bigayan sa traveler, sa pagiging travel nurse dito sa Amerika. Depende sa offer. Actually, ang offer para sa stock market, minsan mataas, minsan mababa. So, kailangan mo rin siyang i-negotiate. Pag ayaw mo yung ano, mag-ask ka ng mas malaking offer. Pag ang may contract yung travel nurse, short contract lang, merong 8 weeks, merong 13 weeks. Ang kinuha ko is 13 weeks kasi hindi ako sigurado kung magugustuhan ko yung facility. But so far, nagustuhan ko yung hospital na pinagtatrabahuan ko ngayon kasi hindi pagod. Kaya nag-recontract ako. So, ito na yung second 13 weeks ko sa hospital na pinagtatrabahuan. Gusto ko yung mga tao. Ako lang ang Pinoy. Ako lang ang Pinoy sa unit namin. Karamihan, mga Amerikano. Kaya ako lang nag-iisang Pinoy at Asian sa gabi. May na-meet akong Asian sa umaga pero Korean siya. Meron din akong na-meet na mga Filipino pero nagtatrabaho sa cafeteria, hindi na marunong magtagalog kasi tagal na dito. Dito na siguro yung pinanganak pero Pinoy siya sabi niya. Saka meron dalawa akong na-meet na nursing attendant na Filipino nakasawa ng Amerikano sa lugar na yon. At isang clerk. So far sila lang daw ang Pilipino sa hospital na yan. Unfortunately, ako lang doon sa unit namin. Pero okay naman. Wala lang kamarites, wala akong makachismisan sa gabi. Hindi sila mahilig makipagkwento ng matagal kagaya nating mga Pilipino sa trabaho. Pag magka-oras, ayun, kwentuhan, marites. Sila hindi, mabilis ang hi, hello at kwentuhan saglit. Eh, medyo madaldal ako minsan. Yung katabi ko siguro naiirita na pag kinakausap ko. Kaya napansin ko, hindi sila palakwento. Kaya yung nananahimik na lang ako sa isang gilid at ginagawa ko yung trabaho ko. Sa dati kong pinagtatrabahuan, medyo marami kaming Pinoy doon. Minsan nagkakasabay kami sa duty. Masaya, tulungan. Hindi ko naman sinasabi na hindi tumutulong yung mga Amerikano. Pero kailangan mo silang sabihan. Kailangan mo rin mag-offer ng tulong kasi minsan ayaw nilang magpatulong. Pero so far, maayos silang katrabaho. Walang sakit sa ulo, walang toxic. Mababait sila. Merong matataray pero subtle lang, hindi halatang mataray. Tingnan niyo yung daan ko. Yan. Puti lahat.
Madulas to. O, hindi naman. Kaya hindi nag-snow yung daan dito sa US kasi during snow day, maintain yan nila. Meron, nilalagyan nila ng asin at saka ano yun, ini-scrape nila. Parang bulldozer ba sa atin tawag. Tapos kasabay nun nilalagyan ng asin para hindi, para matunaw yung snow. So, yan. Yan, kaya kahit malaki ang tax na binabayaran mo, alam mong napupunta sa, alam mong na bumabalik sa'yo, yan sa mga serbisyo ng federal at saka state, balik lahat sa'yo yung tax na binabayaran mo. Kaya hindi ka manghihinayang na magbayad ng tax kasi alam mong may napupuntahan yung tax mo, di ba? And lagi akong dumadaan sa town na to. Maliit to na town. Buckeystown. Bumibili ako ng Starbucks pag <laughs> inaantok ako. Maganda dito. Sobrang ganda ng town na to. Yun nga lang, mahal ang bahay dito. Maliit lang na town. So, lagi akong dumadaan dito para bumili ng Starbucks. So, maliit lang ang town na to. Lagi akong nadaan dito para bumili ng kape. Yan. Coffee is life. Lalo na pag nagda-drive ka ng malayo. Diba? Si coffee ang katulong natin. Yan. Siyempre, ano pa bang kape ang gusto natin?
Turn left onto Sugarloaf Parkway, then turn right onto Maryland 80.
Karamihan sa atin. Yan. Yan, Starbucks. Lagi ang mayroon ding McDo dito. So, isa ito sa paborito kong dinadaanan pag pumupunta ako ng trabaho.
Head south toward Fingerboard Road, then turn right onto Fingerboard Road. Turn right onto Fingerboard Road.
Yeah, the drive-thru lang ako.
Head west toward Sugarloaf Parkway, then turn right onto Sugarloaf Parkway.
Starbucks coffee drive-thru. Okay.
Head west.
Thank you for your visit, but we are currently closed.
Oh my God.
Please visit us again during our normal business hours.
Oh, oh no. Try natin sa meron pang isang city na nadadaanan bago yung sa town na pinagtatrabahuan ko. Frederick Town or Frederick County. So sa Frederick County, yan. Malaking city yun. Since may oras pa naman ako, mas maaga akong umalis. So daan muna tayo doon. Yan yung naglilinis ng daan.
In a quarter mile, use the right lane to take the I-270 North ramp to Frederick.
No? Yan sasakyan na yan. Sila yung nag-aalis ng snow sa daan. Ayan. So idadaan ko kayo sa scenic view. Ito, matagal ko na itong gustong daanan to. Try nga natin kung maganda dyan.
Scenic view daw.
In a quarter mile, merge onto I-270 North.
Ay, tagal ko lang. So tingnan natin, daan tayo dito. Saglit. May segundo lang. Siguro maganda dito. Kung hindi lang puno ng snow. May mga park bench. Ayan, may tao, may mga kasamanta. Tingnan natin. Saan ako pwedeng mag-park? Pwede ako mag-park dito saglit siguro. Ay, oo nga, oh, nagpa-picture, oh, mga, you know. So sige, silipin natin. Silipin natin saglit. Tara. Yeah. <laughs> Tingnan ko kung anong meron dito. Scenic view daw. Anong scenic view dito? Umakyat sila. Ito na yung scenic view. Puro man. Siguro kung walang snow. <clears throat> Scenic view. Scenic view kasi kita yung ano. Kita yung overviewing yung city dyan sa baba. Yun lang siguro kaya scenic. Okay. Nasatisfy ko na yung curiosity ko. Tagal ko na itong dinadaanan eh. Tingnan. Hindi ko alam kung meron dito. Saan nga natin? Tumigas. Whatever. Yan. So, dito na Frederick. Frederick Town.
In 800 feet, use the right lane to keep right at the fork, then continue toward I-270 North.
Sana open yung ano. Sana open yung Starbucks nila.
Head northwest toward Maryland 85.
Frederick. Frederick Town. Part ng Frederick.
Turn right onto Maryland 355 South.
Tayo ng Starbucks. May Starbucks dito.
Continue on Maryland 55 South for half a mile.
Dito na ako, paliko na. Dito yung Starbucks ng Frederick. Maganda tong town na to. Actually, maganda kumuha ng bahay dito. Dati, mura daw dito. Pero ngayon, may kamahalan na.
Turn right, then your destination will be on the right.
Okay, andun. Yan. Malas naman. Close sila. Close siguro talagang Starbucks ngayon. Yeah, they're close. They're close. So, <laughs> close ang Starbucks ngayon. Ay, ito na lang. Anong araw ngayon? Dahil walang Starbucks. <laughs> Dito na lang ako sa convenience store. Sheetz. Bili tayo ng ano. Tubig. Libre yung tubig sa ospital. Kaya, huwag na. Wala nang tubig. Yan. Dumaan na lang dito sa Sheetz Gasoline Station. Meron silang convenience store. Bumili na lang ng, wala naman Starbucks, mas nakatipid ako. Kape. Saka bumili na rin ako ng makain mamayang gabi sa duty. Ano? Okay. <laughs>